Okay, so ito yung introduction natin sa C plus plus Programming Tutorial. So syempre, bago tayo mag-start ng C plus plus Programming, uh, C plus plus Programming Tutorial, kailangan syempre natin ng introduction para mas maintindihan natin kung ano ba talaga si C plus plus Programming. Okay, syempre, yung kung ano ba talaga yung pag sinabi mong programming. Ano yung programming, di ba? Okay, so simulan natin. Okay, what is programming? Ang programming ay set of instruction or set of instruction code na nag-i-instruct sa computer kung paano niya gagawin ng specific task. Okay? Next, what is programming languages? Ang programming languages ay ang mismong code or command na readable sa computer. Okay, so kinakailangan natin ng compiler. Katulad nito, yung C plus plus, no? Pag nag-install tayo ng compiler ng C plus plus, kailangan natin yon kasi ang reason, doon tayo magsusulat ng program code. So, ang trabaho ni compiler, yung sinusulat nating program code, kasi hindi alam ng computer yung kung ano yung mga pinagsusulat natin. So, ang gagawin ni compiler, itra-, itatranslate niya yon sa lengguwahe ni computer para maging readable talaga siya. Yung, ah, C plus plus, halimbawa, na code na yon is itatranslate niya. Okay. Now, ano-ano ang magagawa sa programming languages? Siyempre, software. Ayan. So, ano yung mga software na ginagawa? Katulad nito. Yan ha, ilan lang na, ilan lang yan sa mga nagagawa ng programming languages. Yung mga software na nakikita ninyo, yung operating system, application software, yan. Yung mga application software, yung mga word processor, yung operating system, yung Windows, yan. Mobile apps, mga computer games, yan. Diyan ginagawa yan sa programming languages. Now, next. Ito yung list of programming languages. So, Java, JavaScript, Turbo Pascal, C, C plus plus, C Sharp, Visual Basic. Okay, so hindi naman lahat is sinulat ko dyan, marami yan. Marami pa yung mga, ano, marami pa yung mga programming languages. Hindi ko naman sinulat lahat. Okay, so siguro search nyo na lang, no? Di ba? Search nyo na lang siguro para malaman nyo yung mga iba't iba pang programming languages. Pero syempre, uh, sa tutorial na to, ang gagamitin natin ay C plus plus. Yan, yan ang gagamitin natin. Okay.
History of C plus plus. Ayan. Ang C plus plus ay nag-evolve kay C or C language. So, dyan siya nanggaling, si C plus plus. Now, ang C ay galing sa two programming languages, yung B C P L at B. Grabe, no? Parang walang maisip yung nag-develop niyang mga programming languages na yan. C, B. Siguro wala siyang maisip, di ba? Parang, tignan natin, di ba? Parang wala siyang maisip. Next. Uh, yung B C P L, dinevelop ni Martin Richard. Okay? Then, si Ken Thompson naman ang nag-create ng programming languages na B. Okay. Now, ang C language naman, okay, nag-evolve yan kay B na ginawa naman or dinevelop naman ni Dennis Ritchie. Okay. Now, ang C, uh, ito, nakalagay, C uses many important na concept ng B C P L at B. Kumbaga yung mga konsepto ng B C P L at B, kinuha ni C or na kay C. Okay? Now, ang C plus plus naman ay extension ng C. Yan. Na dinevelop naman ni Bjarne Stroustrup. Okay? So, maraming feature na meron si C plus plus na galing kay C. Kaya yung mga ibang command ni C, pwede kay C plus plus. Pero yung mga command naman ni C plus plus ay hindi makikilala ni C. Kundi yung command ni C ay makikilala ni C plus plus. Okay, so hanggang dito na lang yung ating video. Magkita-kita tayo uli sa sunod pang mga video.